Uunahin po natin since na nandito na yung karusa, uunahin natin yung may karusa, ha? Okay, dalawang player tayo. Yung isang player ay sasakay sa kalabaw at ang isa sa karusa. Ha? Pantay-pantay natin tong karusa pagkatapos sabay-sabay kayong magkakabit ng singkaw sa kalabaw bago sasakay kayo, bago ang go. Parang siksikan na kayo dyan. Dito maluwang pa. Dito, dito.
Yung mga tao po dito sa tabi, pwede pong atras ng konti.
Ayan na, tumatakbo na. Pa, pa, pa. Ang lapit na. Okay, rakraka na mga kaibigan. 10,000 ang pinaglalabanan dyan. Tantaran. Aso-aso lang ah. Okay. Oh, nasimplang. Kaya nga naka-helmet kayo. Ingat mga hinete, mga kaibigan. Takbo, takbo, takbo. Ay, palapit na. Tabi, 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 tabi. Iyan! Iyan!
Para baka manunga yun.
Nag-sorry siya. Alam niya na yung gagawin niya.
Nakaputi, no? Nakaputi yung nanalo, no?
Ayan, ingat-ingat kayo.